Hindi, kasi yan eh. Hindi magkasama sila eh. Oo. Ay, hindi, di ba ito? Ito ibababa mo to. Hindi, ibababa mo ito. Ito. Sa letra na to. Ito.
Di ba?
Oo. Hindi, ganyan yan oh. Si Floyd, nagiging iba na.
Wala Palaman.
Sister.
Palaman ng may
Sino ba? Engineer pala siya. Gitara. Subukan mo yung tahi niya. Bawal sila po ito.
Yes, your
Buka mo bibigyan ka. Hindi, ate, ayun ang ate mo. Ayan, ate.
Mabuti pa ako lahat, wala na akong problema. Hindi na ako nag-asawa. At hiwalay na ako sa asawa. At hindi na ako mag-aasawa. Hindi na ako tatamaan.
Ay! Lola
Hindi na ako tatamaan ng
Giselle.
Hindi na sabi ni Ricky.
Bert.
Kinausap ko siya.
Lola ko, ang ganda ng lola ko, buyo.
At hindi na ako kumakain ng karne at isda.
Napakaganda ng mga lola ko.
Kaya sabi ko, sabi, talagang maganda talaga ang pangyayari.
Mga lola ko. Saan po kayo nagpaganyan kayo?
Diyan lang sa kanto.
Hindi na ako kumakain ng karne at isda.
Oo, akala nyo ngayon lang nagpapakulay, ha? Ngayon nagpakulay.
Ay, ang ganda ng mga lola ko, ano.
Asawa naman, divorce na
Mm.
Siyempre.
ako.
Ano pala ni Leven ngayon?
Tinanong ko alin septic yan, sabi sa akin,
Hi, Carmen. Oo.
Naman.
kumpleto na ako. Oh. Kung meron man eh, kung meron man mga inggit na nga lang daw kung meron.
No, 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 Lester, Lester. Lester, Lester. Lester.
Kung meron nga, mga inggit na lang nila yon. Sabi sa akin. Kaya kinausap ko siya.
Aba, para kayong bumata ng 20.
Ah.
Para kayong bumata ng 20 years. Sininang din.
Naku naman.
Pagkakaganda.
Ay, magandang gabi po sa inyo, mga kaTechRam.
Oh. Grabe. Eh, ano ba yung pagkain natin? Wait lang. Ayun pa pala. Sandali. Kakain muna sila, Tata Katekram.
Di ba nag-birthday si Raven? Wala ba siyang spaghetti?
Hindi naman kami naganda. Hindi. Bumili lang kami ng cake na maliit.
Kala ko may, kailangan may pansit siya.
Tapos ano. Pero may ano, spaghetti yung binigay ni Ate Pat kahapon.
Konti lang.
Mm.
Meron.
Kumpleto na talaga ako. Perfecto. Kuya, perfecto na ako, kumpleto sabi ng mga aso. Tinanong ko. Kaya lang mahirap ang aksidente. Baka saniban daw sila, sakmalin ako. Doon na lang ang problema.
Oh. Nay Carmen, masyadong ano, wag kayong nagwawala.
Wow, hindi po nagtatanong lagi ako. Oh, maganda talaga pag may tanong, no.
Ah. Okay.
Ay, Diyos ko.
Si Albert, nahiya po si Albert eh. Si Kuya magaling sumayaw eh. Si Kuya. Ah, try nga natin, tignan natin dito. Okay, okay. Ah, Bert, pwedeng ano. Sige na. Para sa graduation yan bukas. Sige na. Okay, ikaw muna, Kuya Lester, tapos si Kuya ano. <laughs> Oh. Bert, ikaw na. Huwag na mahiya. Sige na, Bert. Ipapahiya mo si Tatay Ram. Sige na, wag mo akong pahiya. Ayun na, si Kuya Albert. Okay, go, Kuya. Sige na, Bert. Huwag ka na mahiya. Kahiya niyo kanina. Ayun na. Oh, showdown na lang, showdown, showdown. Nahiya siya eh. Kuya Lester. <laughs> Si Albert, nahiya pa. Oh. <laughs> Bert! Bert! Mahina. Kaya mo. Kaya niya, kaya niya. Palakasin niyo nga loob nito. Sumasayaw na nga dun eh.
Lester, turuan mo nga, Lester. <laughs> Bert! Bert, kaya mo yan. Huwag na mahiya.
Boy, nakatungga na sa Gatorade.
Ay, isang masigabong palakpakan muna kay Kuya Albert. Okay, Bert, go. Nak. Bert, huwag ka na mahiya. Kaya mo. Yumuyog.
May salaturan dito. Bahala ka. Dati pa sulit.
Bert, huwag na mahiya. Kanino? Nakita ka sa likod, oh.
Oh, ter, isa pa, isa pa.
Ah, sa pa, Lester. Tignan mo. Oh, tignan mo. Oh. Ganun lang, oh.
Boy, nakatungga na isang, ano, isang kilong Gatorade.
Bert, ganun lang. Kaya. Si Kuya Albert kanina sumasayaw eh.
Ah, si Renzo! Pambato ko tayo, Renzo. Huwag mo mahiya.
Okay, Renzo, pagbigyan natin. Kuya Renzo.
Mayaman ko.
Oh, showdown, showdown na lang. <laughs> Oh. <laughs> Oh, kulit eh, no? Oh. Good. <laughs> Ah, good job. Ang galing. Ang galing, galing, galing. Bert, tignan mo si Kuya Renzo, oh. Kuya Bert, si Kuya Renzo, oh. Sige na.
Try mo lang.
Sige na. Sige na. Pagbigyan mo na ako. Ay, mga...
Si Andrew tayo, tsaka si Renzo, maganda.
Sino?
Bro. Ay, Renzo, punta ka, Renzo. Ay, si Andrew daw, punta si Andrew.
Andrew, sige, aka na. Pakitingnan natin si Andrew. Ah, pare.
Ano, Bert, tsaka si, ano po, Renzo.
Sige na. Kaya mo na si Renzo. Sige,
Okay, try, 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 try. O, Renzo, unahan mo, Renzo.
Ah, sa tingin ko, pagbibigyan ako ni, ano, ni Floyd. Ni Floyd at saka ni Renzo.
Oo, Ay, Renzo.
Floyd at saka...
Okay, pag gitna niyo si Floyd, gitna niyo si Floyd.
Ah, sige, sa gitna si ano, gitna si ano, si Floyd.
Umpisa niyo kasi meron mga si Floyd. Kasi.
<laughs> Ano ba? Ay, nako. <laughs> Kayo, ha?
Tay, mga hidden talent po yun. Boy!
Ang galing. Magaling, magaling, magaling. Ha? Pwede pala to, nak, ano? Ah, sige, maghahanda tayo ng may premyo bukas. Sino pinakamagaling?
Side down! Tay, side down po, side down, side down!
Ha? Okay.
Bukas daw, bukas.
Okay, sige, maganda.
Pinawisan ako sa inyo.
Tingnan natin. Okay. Ah, Kuya Lester, ang galing, galing. Ang galing. Thank you, thank you. Kuya Renzo, ang galing talaga.
Mga hidden talent niyo po kasi sinasabi sa akin.
Hindi, magagaling, magaling, magaling. Bert, bukas ha, maganda ka ha.
Pati po yung mga di po nakasayaw, sayaw po.
Okay.
Tsaka si Arvin po, si Andrew po.
Ay, aba, magaling po to.
Boy, di nakasali dyan.
Okay.
Wait lang. Wait lang. Labas ako dyan. Judge ako eh.
Okay lang sa akin, basta nagsayaw ka.
Judge ako eh. Oo.
Okay.
Judge ako, daw pwede.
Okay, sige. Basta wag kayong mag...
Mahirap talent ka pala, di ko alam yung play ah.
Ayun, no? Ayun pala eh. Tinatago mo pa eh.
Tara na, tara na, bro.
Okay. O, dapat dala-dalawa lang eh, kuya. Yung sakay. Katekram, wag ko kayong mag-alala kasi dito lang naman po to. Kaya... Lester, thank you ah. Thank you. Kuya Andrew, thank you, thank you. Nakingat ah. Okay. Maganda yung ano bukas. Maganda yung... Hindi, sige. Thank you. Naiya ako kay ano eh. Naiya ako kay Renzo tsaka kay ano eh.
Si Floyd po pala may hidden talent, kaya ko lang di po nakita.
Kay Floyd eh.
Tahimik pero ganun, no.
Tahimik pa pero why?
Hindi, naisip ko, nak, naisip ko baka hindi naman nainom ang papa mo. <laughs> Nakita mo kay papa mo. Ganyan. Ah, okay. Si Kuya Renzo, nainom ang papa mo.
Apo.
Ah, ganun siya sumayaw din.
Ba, alam ba, paano siya ng tatay ko? Kaya di kasi uminom tatay ko, ganito siya ng tatay ko.
Ayan, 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 nababagay.
Ah. Otso, otso.
Sabi ko, naiyak ka din. Iba din yung ano, iba din yung may talent talaga sa sayaw.
Si Kuya, ano, Dave ngayon.
Ha?
Sasayaw siya ngayon.
<laughs> Ay, bukas, bukas, bukas.
Ay, paghandaan nyo bukas ah.
Magbibigay ko kayo bukas.
Okay. Bert, pagbigyan mo na ako. Ayan, tayo-tayo na lang.
O, tata na lang. Oh, pikit muna kayo.
Ano, yan na.
Bukas lang talaga tayo.
Pikit, oh, talikod, talikod, talikod muna
Bukas.
Hindi, sige na.
kayo. Pikit.
Ay, bukas po, bukas.
Ngayon na.
Ay, bukas na
Sige na.
Di pagbigyan mo na, patikim lang,
Bukas na po.
Bert, sige.
patikim.
Please. Please, bukas po.
Freeze, ay, freeze daw, oh.
Maganda po bukas.
Freeze! Tay, freeze!
Magaling po bukas pa magsayaw.
Sige na.
Dito sila ngayon.
Sige na.
Rehearse, rehearse lang na para bukas.
Katekra mo, tignan nyo, oh, ang tigas ng ulo.
Para po akong alam na sayaw. Yung nakita ko siya kanina gumagano siya.
Yo, oh, Renzo, unahan mo, Renzo, unahan mo, unahan mo.
Oo nga, ang galing nga doon sa likod eh.
Oh, ganun. Oh, yeah.
Unahan mo ka, Osto, tayo doon.
Oh, hindi, si Sidon, ito. Kami dalawa si Sidon.
Mm. Bert, sige na.
Bukas na lang po.
Kasadali lang ng ano. Tignan mo si Renzo, oh. Pilay pa yan, oh. Na ano.
Hindi, bukas po, wala po akong...
Tahi! Ay, taho!
<laughs> Hindi ko talaga kaya. Ay, hindi ko talaga kaya.
Okay, bukas.
Promise, promise, promise.
Sigurado ka.
Cross my heart.
Okay.
Kaya doon, ikaw bukas. Ikaw na matutulog. Pero dito na po sila matutulog.
Oh, sige.
Mag-overnight kayo dito. <laughs>
Mm. Kaya lang hanapin kayo ng mama at papa nyo. Kaya, okay, paano Kuya Floyd, Kuya Renzo, ingat kayo ha. Thank you ha sa oras, Kuya Arvin. Okay. Nak, iyan naman, assist mo na lang sila. Kuya Albert, thank you.
Bye po mga TechRam.
Ayun, no?
Tuloy po tayo mag-subscribe and like.
Oh, siya. Vlogger na, oh. Okay. Okay, yung may mga nabasa po akong ano dyan, may mga nabasa po ako na gusto ipasok si Kuya Renzo sa scholar.
Hey!
Tignan natin ka TechRam, pag-pray natin. Kasi parang ang hirap kong sabihin, madaling sabihin, pero dapat kaya kong gawin hanggang college eh. Ganun kasi yun. Kaya pag-pray natin. Kuya Renzo ha? Kuya Renzo.
Stay put ka lang.
Kuya Renzo, pag-pray natin. Okay? Siyempre, kung si Renzo, sa bagay mayaman naman si Floyd eh.
C.
No, pero hindi ko pa napuntahan yung bahay nila. Pero sa tingin ko siya yung parang nakakaangat sa kanila. Si Kuya Arvin Sidon.
Sidon na lang po para sa madali.
Sa tingin ko medyo ano din siya eh.
Bigyan mo na rin mga...
No, nak.
Kasi mga kutis po nila.
Don't.
Okay, so yun lang.
Thank you po.
Si Papa mo pala, nung sabi ni Papa mo nung nagpunta ako doon.
Sayang daw po, hindi ka daw po naabutan.
Oh, ano bang kwento na pa, ano palang kwento ng papa mo sa akin? Eh, sabi daw classmate ko siya.
Kaya nga po. Ah, kaklasmate lang po ata ng grade 6 po.
Grade 6 hanggang grade 6 lang.
Hindi ko po kasi na sure. Kasi sabi niya lang po kasi, ano, grade 6
Ano at ako daw ba yung pinakamatalino noon? Wala ba siyang kanakwento? Ano ba kanakwento niya?
Wala po siya nasabi ko rin eh. Sabi niya po, ano daw po, magkaparehas daw po kayo dati ni, ano po.
Ah, wala.
Parang hindi po masyadong marunong ganun.
Ah, oo.
Parehas lang daw po kayo.
Kaya pinipilit ko sa mga anak ko, kayo, 'di ba, gusto nila ibigay yung best para makapag-aral kayo maayos. Ayun. Sige, hindi na nila na-enjoy nila yung bonding nila ka TechRam. Ang dami ko ng ano. Sige kuya, doon ako para makapagkwentuhan sila. Kuya Floyd, Renzo, Arvin, Kuya Bert, iyan na mo sila. Angelo. Okay, pag-pray natin yung scholarship para kay Kuya Renzo Katekram.
Hello po mga katekram.
Si Tatay, ang ganda ng upo, oh.
Magandang gabi.
Oh. Okay. Pasok. Kumain na ba kayo, Tay? Okay. Dito lang po ako, Tay.
Kain kami tayo. Tatay.
Sige, Tay. Ingat, ingat. Kuya, yung pagdadrive, ah. Ano sabi ni Renzo? Dahan. Ano sabi ni Kuya Renzo? Dahan.